Boy, boy, delay yung flight natin, boy.
Oh. Oh.
Delay, boy.
Gutom na ako, boy.
Kaya nga, tara kain tayo, tol.
Ano nakalagay dun, boy? Gate close.
Gate.
Ano, boy? Kain tayo, boy?
Doon tulo.
Saan, boy?
Ayun, boy.
Boy, may nakikita ko, boy.
Ano yun?
Yung lechon dun, oh, yun, oh, yun, oh.
Eh, okay yun, okay yan.
Bakit, ha?
Okay yan, huwag yan.
Tapos, <laughs>
<laughs> May budget ka kasi pang choking lang kami.
hindi, sagot ko nga yung ulam.
Ah, tara, tara.
Sagot nyo, chaofan.
Tsaka sa amin na yung chaofan. Bali, nakatulong pa kami kasi sa amin yung kanin eh.
Oo. Yeah.
Tara.
Hala, nakadesign sila tulo na pang Halloween. Hala, nakakatakot.
Ulo, saan tayo kaya dyan?
Hala, nakakatakot. May mga paniki, oh.
Nakakatakot, tol.
May mga paniki. Hala, nakakatakot. Ayoko umorder.
Kalansay, tol.
Ayoko umorder, nakakatakot.
Okay lang yan, huwag kang matakot. Kakain lang tayo.
Okay.
<laughs>
Lechon yan, tol.
Tol, ito yung menu nila, tol, oh.
Yan.
Yan. Diba ang mahal?
<laughs> Uy!
Tol, tol. Eto, di ko pa natitikman to sa tanang buhay ko. Lechon adobo.
Ako din.
Adobo?
Lechon adobo.
Ako din.
Totoo, tol.
Pero ang malupit dyan, 380 nga, with rice na yun.
Pwede ba yung walang rice?
Same price pa rin, di ba?
Eh, wag na.
E di extra rice natin yun.
Oo
Oo nga, no?
Di ba?
nga, extra rice yan, tol. Extra.
Di ba? May adobo po kayo, lechon adobo? Sige po, pa-order po ako. Oy, umorder na kayo ng chaofan.
<laughs>
Sir, di ba pupunuin yan, sir? Ay, hindi ba pupunuin yan? Ito ang 380 pesos natin. Ang dami naman pala eh.
Kaya nga.
Ang dami gagi yun oh.
Oo nga, no.
Ang dami naman pala eh.
Okay na yan.
Yung tropa natin, no?
<laughs> Kawawa, pre.
Ito, di ba? Ang dami naman pala eh. Magbabayad na tayo. Ayun po. Kaya pa kaya ng ano yan. Hoy, huwag mo muna tikman yan. Ikaw.
Kunti lang. Eh, putang na ito yung ano tuloy. Juicy na ano tuloy. Manghang to tuloy.
Nako, yari yan man. Yari ka.
Sino kakain na ito sa atin?
Mangang yan eh. Iti palag na.
Hayaan mo na nga.
Kaya mo na. Ako na magbabantay. <laughs>
Tamad mo, putang ina mo.
Ano?
Tamad mo.
<laughs>
Pre, sabi ni mo kay pre.
Oh.
Te, may toyo ka, te.
Oh.
Gago, mo lahat ng tao doon. Nagtatawa na yung babae.
<laughs> May toyo ka, te. Kasi totoo naman talaga, tol eh. Ganyan talaga mga babae, di ba? Ay, hindi ba?
Di ako kasali dyan. <laughs> Di ako kasali dyan.
Ay, hindi ba? Hoy, ako muna! Baka grabe ka sumandok.
<laughs> Magagaling mo.
Kanina nanlalamang ka eh.
Nalalamang ka kasi kanina, tol, eh.
Uy, gagulo, wala.
Eh, di nga nakita ko kanina gumanto siya eh. Diba, ito balat. Hatiin ko yan. Hindi ako nalalamang eh.
Oh.
Oh. Oh. Oh, man, ang sarap man.
<laughs>
Mm. Mm. Mano-mano.
Sili ba, tol?
Ang sarap, ang sarap. Oh. First bite. Ay, ay. <laughs> Parang. Oh.
You know. Hello.
You know? Uy.
Sarap, tol. Hmm?
Chili pa. Kuha kayo, kuha kayo, kuha kayo. Kuha kayo. Lagyan yung toppings na lechon, walang duba.
Sorry, tol. Baka kasi may manlamang eh.
Tol. Uy. Sarap, tol. Uy. Oh, uy.
Ang sarap.
Tol, parang kilala ko yung nandun, tol, oh. Boss Jigs! <laughs> Umorder na rin.
Kala ko di kakain
<laughs> Oo eh. Kala ko di kakain eh. Oh, ating kapatid ah. O yan. Oh, ayan. You know.
Ano, wala na.
Pili.
Nag-Jollibee na yata, man. Jollibee. Ako nag-aantay ng tira din. Ang sarap ah. Mukhang sarap niya.
<laughs> Hinihintay niyo chaofan po. At chili ko kayo ngayon. Ayan man oh. Ah, may.
Sarap ng sili nila. Gusto mo na yan?
Bang. Last bite na tayo, pare. Sarap.